At so yun mga bossing, so bali ito, uh, yung diskarte natin kapag naglalagay o gumagawa tayo ng end cover ng ating uh, mga gutter, lalong-lalo na itong mga stainless. So binubutasan ko na muna yan. Itong cover at saka itong mismong gutter. Kasi mahirap ito pag halimbawa wala pang butas bago ikakasa natin, gumagalaw-galaw. So make sure lang mga bossing, ito muna unahin yung butasan. Itong cover, tapos i-actual nyo diyan, tapos markingan nyo yung mga tapat ng butas para mabutasan nyo yung tamang pwesto ng ating mga butas na yan. And then pagkatapos, bago natin ilagay itong ating end cover na to, lalagyan muna natin yan ng Elastosil. Yan, make sure malinis na yung ating uh, cutter. Yan, lalagyan natin yan ng Elastosil. Ito. So ang purpose nito mga bossing, para hindi magkaroon ng leak. Para masigurado natin na walang leak. Kasi ito ay inside gutter. Yan. So isa pa, napapansin ninyo mga bossing, ang lapad ng gutter natin, no? Ang lapad niyan. thirty centimeters ang lapad ng gutter na yan. So ang diskarte kasi namin, kita nyo, pag mga inside gutter, ito pwede nyo gayahin, pwedeng hindi. Mas maganda palapadan ninyo yung ating inside gutter. Kasi kapag uh, gumamit tayo ng mga ordinary gutter, yung uh, standard gutter natin na four inches lang yung lapad, pag, nal- pag tayo ay nagbubong, halos kalahati na ng gutter yung kakainin ng bubong. Ngayon, ang hirap mag-repair kapag merong tulo. So pag ganitong malapad, so kita nyo, lumampas man yung bubong natin dito kahit mga three, kahit four inches pa, mabilis pa rin mag-repair nung tulo if meron. Isa pa, mabilis maglinis nung gutter natin kasi malapad. Yan yung kagandahan ng mga ganitong gutter kapag inside gutter. Yan, magpapasadya kayo nung uh, gutter.